Kalaboso ang isang wanted na lalaki dahil sa pamomolestya sa anak ng kaibigan. Ang akusado iginiit na lasing siya nang mangyari ang insidente. Mula sa Bicol, si Nomer Corporal sa detalye.
Himas rehas ang Rank 8 most wanted sa probinsya ng Camarines Norte matapos ang operasyon ng Basud Police nitong nakaraang linggo sa Purok Yakal, Barangay Poblacion. Kinilala ang akusado na si alias Big Boss, 46 anyos na residente ng nasabing bayan at naharap sa kasong paglabag sa Republic Act 7610 o Child Abuse Law na may inirekomendang piyansa na 200,000 pesos at 2 counts of act of lasciviousness na may nirekomendang piyansa naman na 180,000 pesos. Ayon kay Police Captain Mark Anthony Armea, hepe ng Basud Police, nakaraang taon nang mangyari ang pang-aabuso ng suspect sa anak ng kanyang matalik na kaibigan habang nasa loob ito ng kanilang bahay, hanggang sa nagsumbong ang biktima sa kanyang guro na sinundan ng pagsampa ng kaso ng pamilya ng biktima.
Isa sa pinakamadaling kaso na hinahawakan namin ay yung
Gayunman, biglang naglaho ang suspect sa lugar at kalaunan ay napag-alamang nagtatago sa Nueva Vizcaya.
Malaking impact po ito, sir, dahil syempre nabigyan natin ng hustisya yung biktima. And nakikita din ng mga tao na nagtatrabaho yung mga kapulisan through pag-aresto ng may mga warrant at iba pang mga ibang accomplishment ng kapulisan.
Aminado naman ang suspect sa nagawa at iginiit na nagawa lang ang krimen dahil sa sobrang kalasingan.
Parang nasagi ko lang, sir.
Pang ano mo yan, pang
Kasi lasing nga.
Nasagi mo lang.
Na
ano, pang ambulance.
hindi ko din nga alam kasi lasing talaga ako nun.
Para lang mai-release tong tricycle mo para mapag-ano kaya.
Hawak na ng Basud Police ang akusado at nakatakdang ilipat sa Bureau of Jail Management and Penology sa Camarines Norte. Patuloy naman ay inihimok ng PNP ang mga taong may nakabinbin na kaso na sumuko na sila at pagbayaran ang kanilang nagawang krimen dahil hindi titigil ang pulisya upang tugisin sila. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Nomer Corporal, Congress News.